Okay, magandang araw mga lods. For today's video, no, may ginawa kasi akong ito yung refrigerator. Tapos yung kanyang plug, ito. Tapos itong kulay yellow green na wire, ground to. Eh, ang dapat kasi nito ilalabas to papuntang earth, papuntang ground sa labas ng bahay. Eh, kaso hindi tayo pwedeng magbutas. Pag nagbubutas tayo, magkakaroon ng butas yung ating wall. Kaya ang ginawa ko, ipinasok ko siya dyan sa, yan yung sa ground. Duplex kasi to. Ay, itong ground naman, may wire to papunta, ay yung butas na yan. Yan, ground yan eh. Itong wire to ay naka-wirings to papuntang ground. Kumbaga, naka 3 wires itong ating outlet. Isa rito sa line, isa sa neutral. Tapos, ito yung ground. Pag line to neutral kasi yung system natin, eh, ito ay may linya na papuntang ground, kaya ginaya ko na lang. Dito ko lang siya na ipinasok. Eh, sa mga expert dyan na electrician, paki-comment na lang kung tama ba yun. Okay lang ba na nakaganyan yung ground natin? Ito naman kasi, papuntang ground naman talaga yan. Kaya, pakisagot naman po sa mga legit na electrician kung okay lang ba to, hindi ba to unsafe, kung safety rin ba ang ganitong klaseng technique. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless us all.